Hi guys, for today's video ay takot na takot ang asawa ko dahil ako ang pinag-drive niya for today. So ayan guys, papunta nga kami sa Walmart ngayong araw. Kung alam niyo lang guys, 9 years na akong nagda-drive dito sa Canada. Ewan ko ba dito sa asawa ko, tuwing ako yung magda-drive ay takot na takot siya. Mga lalaki talaga, walang tiwala sa driving skills nating mga babae. So ayan guys, dumaan lang kami dito sa Walmart para bilhin yung mga pinapabili ng kapatid ko. So ayan guys, nakita namin itong mga dark chocolate dito na naka-sale, kaya kumuha na nga rin kami. Nag-iisip pa nga ako dyan kung ano ang mga bibilhin ko. Kaya nga lang sabi ko sa sarili ko kung ano nga lang yung pinapabili sa akin, yun nga lang ang kukunin ko dahil alam niyo naman guys, kapag ako ang pumunta dito sa grocery, kung ano-ano na naman ang gusto kong bilhin. So ayan guys, kukuha tayo dyan ng dalawang 2 dozen ng itlog. Tapos ayan, pagkatapos ng itlog, kumuha din tayo dyan ng gatas, tapos cream cheese. Tapos, ano pa ba yung mga kinuha natin dyan guys? Kumuha din ako dyan ng cheese. So, ayan, yan yung dalawang cream cheese dahil naka-sale, kaya kumuha din tayo dyan. So, ayan lang naman ang mga binili namin dyan guys. Lemon, cream cheese, butter, tapos yung, ayan, bibilhan ko si nanay ng Cheetos. Tapos, binilhan ko din siya dyan nung, ano, yung biscuit sa Pilipinas. Ano bang pangalan nung Cream-O ba yun? Yung kulay green, yung peanut butter flavor yun. Tapos, ayan guys, nakita ko nga dito sa Walmart na naka-sale na yung mga bestida nila dito guys. Ayan, patapos na kasi ang summer dito, kaya sinisale na nila yung mga ganyang mga outfit. Pati nga rin yung mga pang-swimming ay naka-sale na rin guys. O ayan, may mga $9, meron ding $5. O diba, kasi mag-o-autumn na dito, taglamig na naman guys. Kaya ayan, wala nang masyadong magsuswimming, magsusuot ng mga sleeveless na damit, kaya naka-sale na lahat dito sa Walmart. So ayan guys, pagkatapos naming magbayad ay dumaan lang ako dito sa Tim Hortons para bilhan si Bocci ng kanyang kape. So ayan, pauwi na nga rin kami. Sabi ko nga sa kanya, siya na nga lang din ang mag-drive para hindi na siya magreklamo sa akin. At pagdating nga namin ng bahay ay inasikaso ko na nga itong mga tinapay na ginawa ko. Nilagyan ko nga ito ng cheese sa ibabaw. Ito nga yung tinapay na pandesyosa guys. So nilagyan ko siya ng cheese ngayon. Ito yung pangalawang luto ko ng tinapay. Hindi pa nga ako masyadong magaling sa paggawa nito, kaya practice ako ng practice sa paggawa. So ayan guys, na-share ko lang sa inyo. O di ba, more practice pa talaga. Pagkatapos niyan guys ay dumaan na kami ni Miggy dito sa karinderya para bumili ng
You want barbecue, Miggy?
Ang daming putaheng pagpipilian dito. Baka may magtatanong na naman guys kung saan matatagpuan itong karinderya dito sa may Edmonton. Dito lang ito sa may Lakewood, sa may Millwoods. Malapit ito sa may 91st, sa may Costco. Kung ang daan ninyo ay sa may 91st Street, kakanan lang kayo guys. Anong avenue ba yun? Basta lagpas ng Costco, tapos kakanan kayo, dire-diretso lang kayo, tapos mamaya kakanan ulit kayo, doon na. Makikita nyo na ang karinderya. Katabi ito nung Indian din na restaurant. At pagkatapos namin bumili ng ulam, ay dumiretso na nga kami dito sa bahay ng kapatid ko para dito kumain. Nandito kasi si nanay, tapos yung bunso naming kapatid.
Sweetie girl. Itaas mo yung ulam, Miggy. Kainin niya ni Sali. No, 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 no. Ni, ayo, ayo, ayo. Ayo, ni alabas siya. Ayo, ayo. Si Bao ni.
Hay! Agini. Hay! Oh my God! Nailuson to tayo siya ay, kape siya tayo. Parang sing ambilong ayay. Ayay. Lunchtime. Aw, aw. Gi, monkey lang. Ni ay kaiba min senior citizen. Makawa lay pensyon to. It's yummy. Matcha tea latte.
Ay, baka may, ama na.
Eh, baka may sakey. Santa kaldereta. Aliwa, amay, wala extra large to ya.
Babalo.
Sakey, eh. Aya large.
Balo dumay, yun. Dumay presyo to, na may balo sa
Aya large, eh, large.
Melag tay large, ah.
Wala extra. Walay melag to niya, small. Aya so large. Naman, kalenderya, liquid.
Ah?
Liquid. Katoy walay sawsawan to ya eh. So, barbecue. Tuka. Walay.
Is a local court, and we're gonna monitor his development.
Di, masamit so tuka da.
So far, doing great.
Ni mamo, may sasambo mo yan, man.
Already doing things his own way, huh?
Yummy.
I thank you both for everything.
It was my honor.
Masarap yung binagoongan.
Actually gonna be a father myself.
O, Bicol Express o binagoongan? You want more ulam, Miggy? You want the ano?
Being guarded by the Globit King.
The
Very fearsome foe.
Bicol Express. You want Spam?
Then I guess I'll need your help.
Spam.
No.
No?
Grab a seat.
Masarap yung barbecue nila.
And if it had gone wrong, I Accept that I was the one who
Masarap yung matcha niya, ah. Maliwan ko yung matcha.
Yeah.
Kain tayo, guys.
Take some time to get used to it.
Panag-ugto in Canada.
O siya guys, hanggang dito na lang yung video natin ngayong araw. Huwag niyong kalimutang i-follow, i-like and share ang ating Facebook page at abangan ninyo yung ating pa-GCash. May limang followers na mananalo ng tig 200 pesos GCash. So huwag niyong kalimutang i-like and share lagi ang ating video. Bye-bye!